Pag babae kasi medyo doon ako nangangapa. Siyempre, babae siya. Tapos, straight siya. Diba? So, baka mamaya meron siyang hindi ko, hindi niya gusto na ginagawa.
Um, G L ulit ako, no? So far, uh, marami-rami na rin nagawang G L and minsan ah, sa guy. Wala namang challenge. Siguro ano lang, ah, lalo na pag magaling din yung co-actor mo, mabilis lang talaga siya gawin. Mas mabilis gawin. So, nasanay na rin ako mag-G L. Ayun. Ah, <laughs> sorry! <laughs> Si Viva Max talaga. <laughs> Straight ako, pero dito ko nararanasan yung mga gano'n, no? Oo. <laughs> Oo, so wala naman. Mabilis lang.
Si Jen, first time mo ba mag-G L?
Ay, hindi. Ano, madami na rin akong G L.
Ah, okey.
So, una threesome, sunod G L. Yung mga movie, <laughs> mga role ko dito sa Viva Max. Ano, pag G L naman, sa una mangangapa ako sa partner kasi babae, medyo naiilang ako. Pag lalaki, madali na kasi sa akin eh.
Ay!
<laughs> Pag babae kasi medyo doon ako nangangapa. Siyempre, babae siya. Tapos, straight siya. Diba? So, baka mamaya meron siyang hindi ko, hindi niya gusto na ginagawa ko, diba? So, yun yung challenge sa akin pag sa G L, yung mangangapa muna sa una. Pero dahil nakasama ko naman si Aiko, tsaka mag-, ma-, magaling naman ka-work si Aiko. So, naging magaan yung G L namin. Pero mas challenging sa akin yung G L.